Cucumber mga ka-farmers. Extreme masyado yung init. Kaya ba ni cucumber? Na? First application natin dito sa ating bagong cucumber, dating tinanim natin. Yan. Ngayon lang tayo mag-abono. Gamit natin ay triple ano, urea. Isang lata kada balde. Yung papakain natin sa ating mga batang pipino. Kaya ba mag-survive ni pipino sa tag-araw? <laughs> Extreme masyado yung init, ano? May pipino tayo doon, yung cucumber nating pinipitasan yan doon. No? Beginner's guide tayo. Tapos ang pagdilig ay isang lata. Dalawa yung madidiligan. Mm. Kahit na tamaan yung dahon, okay lang. Mababa lang yung dosage, dosage natin. Mm, yan itsura. No? Fertilization guide tayo dito sa ating hindi pa ma-appreciate na itsura ng pipino. No? Yung isang lata ng sardinas ay dalawa yung nadiligan. No? Gamit natin urea, isang balde. Ito isang tubig na isang balde. Ayan yung itsura, no? Beginner's guide yung ating cucumber para ating mga baguhan nagtatanim, no? Kaya ba ni cucumber yung extreme masyado yung init? <laughs> Extreme yung weather condition, ano? Ito yung dating pipino natin. Ayun yung pinipitasan natin, matanda. Kasi yung talong, tinamnan ulit natin kasi marami nagtatanong kung pwede ba tamnan ulit ng pipino. Pwede naman, basta i-demolish lang lahat. Tapos mag-spray ng fungicide bago magtanim. Siyempre kailangan mag-spray muna ng pandamo. Ayan, patayin damo natin. Pero patubo na naman. <laughs> Ay nako. Na, yung itsura ni cucumber, medyo hindi pa ma-appreciate yung itsura. Nakalimutan ko ilang days na to. Siguro isang linggo na to mahigit kasi magdadalawa na yung dahon. Ngayon lang tayo ulit nagpakain. Hindi pa natin napakain to kahit isang beses. Kasi busy tayo sa talong, tapos doon sa pipinong pinipitasan natin. Ayan, dalawa na yung dahon. Ngayon pa lang magpapakain, ano? Ayan yung tsura. Double row. Wala pang tali.
Ito yung katawan ng dati. Dati meron tayong nilagay dito sa gitna. Ngayon, dito na lang sa bed. Kasi dito daan to eh. Mahirap kasi magpatubig kapag nilagyan natin to. Baka malunod, mamatay lang. Pero yung iba naman ay medyo malalaki na. Hmm. No? Ang variety nito ay Mega C. No? Ayan, pwede yung tamnan yung, yung dating tinamnan ng pipino. Basta i-demolish lang lahat, tapos spray ng fungicide, pandamo, para ma-disinfect, ano? Ayan na itsura. Actually, palabas na yung pangatlong dahon. <laughs> Ay, wala pa tayong in-spray itong, hindi pa tayo nakapag-spray ng insecticide dito, fungicide pa lang nung tinanim natin. Saka yung herbicide na gamit natin na Weed Buster, pinakamurang herbicide yung ginamit natin dito, no? four hundred fifty pesos so one liter. Contact herbicide. Sulit, mura, pero effective. <laughs> Kita naman, patay lahat ng damo. Pero patubo na naman. Ah, ayan ang itsura. Bagong tanim natin cucumber. Marami, marami dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong row na dublihan. Double row, magkabila kasi yung tanim sa isang bed. Ah, ayan, pakita lang natin yung ating mga bagong pipino. Maganda naman yung tubo kahit na ngayon lang tayo mag-abono. Although yung iba, hindi ganong walang tubo yung iba, baka papalitan na lang natin. Kaso naubusan na tayo ng seeds. Ganun talaga pagka tag-araw, mahirap magpatubo ng buto. Maraming hindi tumubo, ano? Ayan yung tsura ng taniman natin. Yung pinipitasan natin cucumber, ayan. Bali apat na row yun nandyan. Kunti lang tinanim natin. <laughs> Ngayon dinagdagan natin, ayan ang itsura. Siguro isang linggo na mahigit yan. O baka magdalawang linggo na. Hindi ko na maalala yung days kung kailan ako nagtanim. Kasi laging sobra yung init. Ala ng ulan. Buti medyo malakas-lakas pa yung patubig natin. Kahapon nakapagpatubig tayo kaya medyo basa yung tubig, ay yung lupa. Pinatubigan natin. Kaya hindi na natin nilagyan dito sa gilid kasi nga mababa to. Pag pinatubigan natin yan, malulunod lang yung pipinong ilalagay natin. Kaya dito na lang sa bed. Hindi katulad nung nakaraan nung mga February ba yun? Tinanim natin to. Ayan ang tsura, no? Ayan. Hahabulin na naman tayo ng trellis. Kasi tinanggal natin lahat yung trellis, yung tali. Pero yung poste, andyan pa rin yung poste. Pakinabang pa yung poste. Hmm, ganda na itsura.
Kayang-kaya ni pipino. Kahit na mainit yung panahon, basta may patubig, ano? <laughs> Importante yung patubig, pero kung dilig-dilig lang, eh, iwan lang natin, ano? Mahirap kasi pagka medyo madami, tapos dilig-dilig lang, ano? Fertilization guide. Paano mag-abono ng batang pipino, no? Para sa ating mga baguhang nagtatanim, ingat sa paggamit ng abono, ano? Lagi nating sinasabi dito na maraming nalulugi ng mga farmers, lalo na yung mga baguhan, dahil dun sa maling paggamit ng abono. Sobrang taas ng dosage, ano? Isang lata, kada balde ng urea, pwede na. Lagi nating sinasabi niya safe. Pinapakita natin yung pinakamababang dosage lang, yung tamang dosage lang, ano, para hindi naman tayo mapulaanan. Ay, para sabi nga, beginners. Siyempre, mga baguhan yung tinuturuan natin, mga first timer. Kailangan malaman muna natin yung mga nagagawa ng abono. Kayang pumatay ng halaman ng abono pagka marami masyado, ano? Kasi mainit ang abono. Instant na kasi yan. Pero ito loaded to ng chicken manure. Kaya hindi tayo nag-abono agad-agad. Gumagana pa yung chicken manure nito. No, yan. Yung itsura. Yung ating mga batang cucumber, hindi pa ma-appreciate yung itsura. Medyo maliliit pa. First application natin, urea ang gamit natin, ano? Isang lata, kada balde ng tubig. Pangat doon lang guys. Kasi pipitas tayo ng cucumber tapos talong magkasabay. Kuhan lang natin to. Mag-aabono muna tayo. Sandali. Thank you.